Ayan mga kapitbahay, welcome back na naman sa channel natin. No? For today's video mga kapitbahay, ayan mga kapitbahay, kung naalala nyo itong 4G LTE modem wifi na dongle na pwedeng isaksak sa modem, nireview natin to tapos tinest natin. Kung hindi nyo napanood, check na lang po nyo dun sa YouTube channel natin, nandun po ito. Yan, so ito mga kapitbahay, ang gamit ko rito is dito SIM. Tinesting ko to bandang Santa Ana area. Okay, tinesting ko rin to dito sa bahay. Ang nakukuha ko dito dati is nasa 13 to 15 Mbps ang nakukuha ko rito kapag nandyan ako sa labas ng bahay. Pag dito sa loob, medyo bumababa pero umaabot pa rin ng 13, 12. Ayan, kasi nandito sa loob. So ayan, merong bumili na isa natin ulit tropa. Ganito, 4G LTE lang din siya pero mayroon siyang antena, malaki siya. Ayan, meron siyang antena na dalawa. Yun, pinapatest po niya sa atin, pinapa-activate niya sa atin. So ayan, sakto, i-review natin, titingnan natin kung worth it pa rin ba. Kasi ito, binili lang niya to sa Lazada. Worth 1,000 pesos. Itong, ayan, ito. Sigurado familiar kayo rito. Ayan, bubuksan natin, i-activate natin, tapos titingnan natin kung ano nga ba ang nakukuha niyang speed gamit to, yung may antena. Okay? So, siguro familiar ka rin dito, no? <laughs> Matik naman. Itong lagayan na to, ayan. Ayan, kayo mapapansin, ayan, oh. May nakalagay. So, shout out pala dyan. <laughs> Ano to eh. Ayan, oh. Globe at Home. Ayan. Itong mga to, binibenta to sa Lazada worth 1,000 pesos. Ang ginagawa kasi nila dito, ino-open line nila, binabypass nila, tapos binebenta nila ulit. Okay, so, ayan. So, ito ang actual picture niya. Ayan, familiar naman kayo dito. Maraming nabibiling ganito. Nilagyan lang nila ng ganito dito SIM. Ibig sabihin, open line na to. Tapos, meron siyang kasamang adapter. Ito kasi ang advantage ng ganito. Pwede mo isaksak kahit sa sasakyan or anywhere na may USB power. Ito, disadvantage nito, kailangan mo may outlet ka na 220. So, medyo alanganin. Pero kung mayroon ka namang inverter na nakalagay sa sasakyan or may 12 volts battery na may inverter, pwede to. Pero, ang advantage lang talaga kasi nito, mas malakas sumagap ng signal dahil nga mayroon siyang ganito. Meron siyang ganito, antenna. Okay, i-activate natin. Gamit, ang gagamitin pala natin dito is ito. Dito, 5G SIM card. Ito mga kapitbahay, hindi pa to 5G. 4G LTE lang to. Pero, dahil nga 4G LTE may antenna, dalawa, mas malakas sumagap ng signal. Kaya itatry natin. Mamaya ilalabas natin, tetesting natin sa cellphone natin. Tapos, itetesting natin dito sa PC natin. Kasi ito, pwede mo tong ilagay dun sa switch mo na kunyari, katulad dito sa bahay, meron akong internet na Planet. Pwede ko itong gawing backup. Pwede ko itong ilagay dun sa PFSense firewall ko. Pwede ko siyang gawing backup internet na naka dual 1 kasi nga merong isang pirasong ganito. Okay? So, hindi katulad nito, hindi po pwedeng ilagay dun sa PFSense. Ayan. So, ito, balak ko rin bumili nito. Kaso, ang hinahanap ko kasi yung 5G na para matry talaga natin yung speed ng 5G na to. Pero sa ngayon, i-review muna natin itong 4G LTE na to. Titingnan natin. Okay? So, i-activate natin. So, ilalagay muna natin. Kagandahan kasi nito, pwede mo itong lagyan ng external antenna na nakakabit dun sa taas ng bahay. Okay? So, ito mga kapitbahay, dito kasi sa bahay, hindi mo na kailangan ng external antenna na nakakabit sa bubong kasi malapit lang kami sa cell site. Wala nga siguro atang 500 meters. Basta malapit lang, as in, dyan banda lang sa likod, tawid ka lang ng ilang pace, mayroon ng cell site doon, makikita mo. Mas masyadong malapit, kaya kahit nandito ka sa loob, malakas pa rin yung signal ng 4G. At saka yung cell site na yun bago, marami siyang 5G antenna. Ibig sabihin, matik, malakas yung 5G dito sa area namin. Okay, kaya ayan, so gagamitan natin siya ng SIM. Madali lang to, maraming nagre-review na ito eh. So ito, papakita ko lang talaga kung worth it pa rin ba to bilhin sa Shopee or Lazada. Yung ganitong modem. Paano ba to? Titingnan natin. Worth 1,000 sa Lazada, binili niya. Naka-open line. Pwedeng lagyan ng dito. Okay, so tago muna natin to. May kasama palang ano to. Ayan. Para pwede mo siyang ilagay diretso dun sa PC mo. Sama natin. Ayan. Tapos ilalagay natin. Pa-power on muna natin. Tingnan natin. Okay. Yan, ito mga kapitbahay. Take note, malapit ako sa ano ah. Malapit ako sa cell site. No need na maglagay ng external antenna kasi dun lang sa likod eh. So, titingnan natin. Tingnan natin dito sa loob. Mag-i-speed test tayo. Gamit dito sa PC through LAN. Tapos mag-i-speed test tayo sa labas mamaya gamit ang wifi. Kasi hindi pa natin mailabas kasi wala tayong mahabang kable eh. O, ayan mga kapitbahay. Yun yung mapapansin. Meron siyang signal na dalawa. Tingnan natin. Ayun. Ayan, kapag nilalapit natin dito, tumataas siya, nagiging 3. Ayan. So, tingnan natin. Ayun. O, tingnan mo mga kapitbahay, napakabilis lang. Nag-automatic siya. Ibig sabihin may internet na yan kapag ganyan. So, titingnan natin. Kasi umilaw na rin to eh. So, ibig sabihin mayroon. Tingnan nyo kung gaano kalakas. So, ilalagay natin. Kapag ikakabit mo lang sa PC mo, ang gagawin mo lang, simple lang. Ganito lang din, basic. Kakabit natin dito. Ayan. So, Bah, ayaw humigpit ah. Yan. So, lalagay mo to dun diretso sa PC mo. So, lalagay natin. Kita nyo ba? Ayan. Yun yung mapapansin. Ayan o. Diba? Nagkaroon na agad. Ibig sabihin, ayan, nagiging 3 bars siya. Siguro kapag nilabas ko ito mamaya, mas lalong tataas. Wait lang ah. Titingnan muna natin yung config niya. Tingnan niya yung status niya. Wala lang kasi akong wifi dongle para maitest ko sa labas. Ayan o. Oh, ayan. Nagiging 4 bar. So, ayan o. Ang lakas ng signal dito sa loob kahit nasa loob. So, titingnan natin, ano ba yung IP na nakukuha natin? CMD. IP config. So, ang nakukuha na IP natin is 254.254 globe nga talaga to. 192.8.254.254. Ayan, yan yung GUI niya. So, ayan. Tingnan natin. Ayan, nakalagay ko nyo mapapansin mga kapitbahay. Naka-LTE siya. So, ang signal strength niya is 3 bars. Nakikita nyo ba? Ayan, kung nyo mapapansin mga kapitbahay. Ayan. LTE status niya, ayan. Tapos, ang kanyang internet, ayan, service, normal, cell ID, ayan. Tapos yung RSQ niya, ayan, negative 10. Yung RSRP niya, DBM, negative 100. Dapat nasa mababa lang to, dapat nasa negative 50 or pababa para mas okay. So dahil na dito nga lang to sa loob ng bahay, kaya siguro ganun. Yan, kaya mapapansin. Ayan o. Yung band niya, 41. Yung dapat ito, kailangan mataas to para malakas sumagap. Mataas dapat to para mabilis lalo. Okay. So antenna niya external. Ayan, ito dapat ang pababain natin. Ito. Tsaka ito pataasin natin. At saka yung band niya, edit nga natin. Settings, login. Ano ba yung login na nakalagay rito?
Admin. Admin. Kasi kung na-open line nila to, admin, admin lang dapat to. Aha. Ayun. Admin, admin nga lang. Nice one. Galing. Pag pumunta tayo dito sa device, advanced settings. Wait lang ah. Paano ba to? Binabago kaya to? Band locking. Ayan. Band locking. Nakaganyan. Band locking enabled. Frequency locking. Ayan. Naka-auto. So, hindi siguro yan. Piliin mo lang. Ayan. Cell locking. Hindi ako familiar sa ganito eh. Pero, pwede mo siyang galawin. Ayan. Pwede mo siyang i-band locking. So, naka-check lahat. Naka-band 41 siya ang nakikita niya. Ayan. Okay, home. Tapos, quick settings. Ano? Ayan o. System settings. Ayan, ito lang naman kasi halos kailangan eh. Pagdating sa mga ganito, SIM card, SIM card. So, titingnan natin. Device settings, titingnan natin yung internet settings. Naka 4G, yung APN. Ayan, yung APN niya is naka, oh, so pwedeng baguhin. So, add new tayo. Add new tayo. Ay, mali, mali. Network connection APN. Baguhin natin. <clears throat> Internet dot dito dot ph. Ano nga ba yan? Tingnan natin kung may internet. Oh. Dito APN. Tingnan natin. Ano nga ba yan? Aha. Dito APN. Ayan, internet.dito.ph. Tama, tama. Internet.dito.ph. Ayan. So, save natin. Tingnan natin. <clears throat> Yan, nag-reset siya. Yeah, your may not take effect immediately if you need to fully take effect of start the device to continue. Restart daw. Yes. Tingnan natin kung gagana. Ayan, nag-restart na siya. Yung mapapansin, 2 bars. Ayan. So, nakakuha agad siya ng IP. Ayan, bibigay agad. Tingnan natin kung magkakaroon ng internet. Ayun. Magkaroon ng internet. So, your log out. Okay. Ayan. Log in tayo. Tingnan natin. Okay, ulit, ulit, ulit. So, ayan. Status connected, SN connected. Normal, band, 41 talaga yung band niya. Tapos, eto medyo malayo kasi, ayan. Dapat full bar yan eh. So, titingnan natin. Sa modem. Lagay muna tayo. Open line to mga kapitbahay, kahit sino. Kahit anong SIM card pwede mo ilagay. So, yung SNR niya, kailangan natin pataasin. So, titingnan natin na ganyan yung status. So, makikita natin yan. Tingnan natin. Home, device, internet settings, APN. Hindi siya nagbabago. At homeglobe.ph pa rin. Pag nag-add nyo tayo, wait lang. Dapat naka dito eh. IPv4. Ganyan natin. IPv4, IPv4, profile name dito. Dito. So, yung APN natin, internet dot dito dot ph. Ayan. None lang. Tapos, apply. Yes. Disconnecting. Ayan. Disconnecting ulit.
Sana ano, umokay. Ayan, ano sabi? Your settings natin. Okay, restart. Start natin. <clears throat> Mas maganda kasi kapag yung APN sa dito mismo para makita natin yung actual speed. Yan, nagre-restart siya ngayon. Okay, naka-log out daw. Tapos titingnan natin. Ayan. Tingnan natin kung mag-online. Medyo mababa yung signal eh. Nakaano lang siya eh. 3 bars. Ayan, meron na siya. So, tingnan natin kung gumana. Login tayo. Admin. Admin. Oh. Ayun. Ayun, yung SNR. Ibig sabihin, nagbago. Naging 15. Tapos, pero mas mababa to. Internet connection on. Tapos, 1 IP address. LAN domain. Saan yung LAN domain? Ba't hindi nagbabago? Ayan, naka-internet. Naka-dito na. So, titingnan natin. Yung status niya is 3 bars. So, subukan natin. Yan, tumaas yung SNR. Dapat mas mataas pa yan eh. Subukan natin mag-speed test. Yan mga kapitbahay. Hindi mapapansin yan. Naka 3 bars lang. Ayan, yan yung speed niya. Dito lang yan sa loob ng bahay ha. Okay. So, napakabilis. Ganda. Uy. Ayan. True LAN yan mga kapitbahay, nakalan. Papunta rito sa PC ko. Tapos nandito lang tayo sa loob ng bahay. So yan yung speed na nakukuha niya. Mas malakas nga siya kaysa siya dito. Ayan. 25. Uy, hindi tumitigil. So, tingnan natin. Ayan yung upload niya. Yung upload niya is, ayan, medyo mababa lang. Susubukan natin ilipat sa labas. Susubukan natin mag-Valorant gamit to.
Ah, mabagal. Okay, so ayan mga kapitbahay, isa-set up natin siya doon sa labas. Titingnan natin kung tataas tong signal. Okay, so babalik ako. Tatanggalin ko lang siya dito. Pero yan yung ano niya, download niya. So ayan, 24 MB. Kung manonood ka lang naman ng Facebook, YouTube, or something, pwedeng pwede na yan. Pero hindi advisable kapag mag-upload ka sa YouTube kasi masyadong matagal yan. Okay, so tara, titingnan natin. Kasi tingnan mo, SNR niya bumababa. So titingnan natin, lalabas tayo. Titingnan natin kung tataas yung signal. Okay, let's go. Ayan mga kapitbahay, ayan, nandito tayo sa labas. Ayan, kung mapapansin, naka 4 bar siya, hindi siya naka 5. Okay, so nandito yan sa labas. Ayan, nasa labas tayo. So mas maganda siguro talaga kapag tinaas to or doon ko nilagay siya sa second floor namin. Hindi ko lang siya mailagay kasi ay natutulog na, baka maistorbo. Ayan, gabi po ngayon, ayan, mga 11:30 na. So ayan mga kapitbahay, titingnan natin kasi wala akong mahabang kable kaya hindi ko siya maikakabit dun sa PC ko diretso through LAN. So ngayon itetest natin through cellphone. So ayan, titingnan natin. Ayan, ito yung cellphone ko. Papansin. Kukonek natin siya. Kukonek natin siya doon. Ito siya. Ito yung ginawa ko eh. Ayan. So ang password niya is temporary lang. Ayan. Join natin. Ayan mga kapitbahay. Nasa labas tayo. Naka 4 siya. So, na siya. Uy, una. Tingnan natin. Access natin yung browser. Number 192.168.254.254. Ayan. Access natin. Ayan, ayan siya. So, wala tayo mapapansin. 4 bars. Ayan, 4 bars dito. Login tayo. Login. Uy, nangyari sa'yo. Admin. Admin. Ayan. Balik lang. Ayan siya. No. Ayan, kung nyo mapapansin. Ito yung importante mga kapitbahay. Ayan, yung SNR niya, 17 na. Tapos yung RSP niya, RSRP niya, negative 90 na. Di katulad kanina nasa 100 plus. Tapos SNR niya, 15. Tapos yung band niya lumilipat. Ayan. Lumilipat-lipat. So, titingnan natin. Ayan. Ayan na, minsan nagpo 5 bar siya. Pumapalo-palo. Magpo 5 bar siguro yan kapag tinaas mo talaga dun sa second floor. Ayan, so, ayan. So, 4 bars lang siya ngayon. So, mag-i-speed test tayo. Let's go. Through wifi. Pero, masyado namang malapit kaya walang problema. Tingnan natin. Ayan. Ayan, dito. Ayan, dito Carmona. Okay, so, let's go.
Charan! Oh, grabe, yung bilis. Oh, yun oh. Maabot ng 37. Oh, pwede na. Oh, di ba? Tapos yung upload, wala ka talagang maasahan sa upload. Pero pumapalo ng 8. Pero pag sa download, pwedeng pwede na kung mag-YouTube ka lang naman or magbabrowse ka lang naman, kuhang-kuha na yan. No, pwede na rin yan panlaro siguro. Ayan, ulitin natin. Test again. Ayan, test again. Ayan. 4 bars. Siguro kung naka 5 yan, mas mataas pa. Ayan, pumapalo-palo. Stable siya. Stable siya sa 30. You know, 4 bars. Gamit ang dito SIM card. Medyo mababa lang talaga upload kasi nga ano yun? Asymmetric kasi mga ganito. Unless na lang siguro kapag nilagyan mo talaga ng point-to-point antenna na naka-point mismo dun sa cell site. Ayun, medyo tataas yan. Tataas yung up lang, na ganyan lang yung kuha. Siguro kung pag tinaas mo yan banda doon sa third floor, ay sa second floor, magiging okay-okay yung upload niyan. Pero kung gagamitin mo lang naman or nasa open area ka talaga, okay na yan. Bibilis pa yan kapag naka 5. Ayan, sa ngayon kasi 4 bars lang. Tapos yung signal status ng ano niya, ng tag nito, SNR niya 15, 17 lang, dapat umaabot ng 20 plus, mas mabilis po yun. So ayan. So hanggang dito na lang mga kapitbahay. Sana meron kayong idea or natutunan or ma-familiar kayo kung worth it pa rin ba tong dito na to kapag binili mo sa Shopee, which is worth 1,000 pesos. Ito, kunwari yung bahay mo, open area, malapit or mas mataas, okay na okay ka, or mas malapit ka sa cell site, okay na okay to. Pero kung malayo ka sa cell site, okay naman to, kaso kailangan mo pa rin talaga bumili ng external antenna, yung directional, para naka-point mismo doon sa cell site para makakuha ka ng magandang speed or signal. Ayan, kung yung mapapansin, nawawala-wala eh. So kapag tinaas natin, nakakakuha siya. Ayan, nagiging 4. Minsan nagiging 5, pero bihira. Siguro kung mas mataas to or may antenna ka na external, mas bibilis pa to. Aabutin ng 100 MB yung speed mo. Okay? So ayan mga kapitbahay, hanggang dito na lang. So worth it pa rin to. Kapag naka-LTE ka na dito, worth it pa rin kasi As advantage kasi, yung LTE kasi, bihira na lang gumagamit kasi halos lahat gumagamit ng 5G. So, yung 4G, hindi na siya nagiging congested. Si 5G ang nagiging congested, pero mostly 4G talaga kasi yung ibang device hindi pa naman kaya ng 5G, kaya nag 4G. Kaya ito, worth it pa rin to, worth 1,000. Kapag binili mo sa Lazada, makakapag-internet ka pa rin gamit to. Mas maganda kung may directional antenna ka, pero dagdag gastos yun, mas mahal kasi din yun. Yan. Pero pag ganito naman, ipwesto mo lang sa magandang location or area sa bahay mo na makakakuha ka ng 5 bars, sulit ka na dito. Okay? So ayan, hanggang dito na lang mga kapitbahay. Sana nakakuha kayo ng idea or may natutunan kayo. God bless us all and peace.